Nandito yung ating mga kapitan para tanggapin po yung gamot para sa inyong mga barangay. Yan po yung pangdugsong lang ha. Ah, pagka naubusan kayo ng pang high blood, pwede kayo manghingi. Meron po diyan. Pang diabetes, meron din po diyan. Pag emergency, may nilagnat sa inyong barangay, pwede po kayo manghingi doon sa barangay. So, nilalapit po namin yan and I hope yan po ay napapakinabangan ninyo kasi ginagawa namin yan para nga po ang serbisyo malapit po sa inyo. So yun lang po. Maraming maraming salamat po. Nagagalak po kami na makita kayong lahat at mag-iingat po kayo palagi. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Maraming maraming
Sa inyo pong lahat na nagmula dito sa iba't ibang barangay ng ating bayan, marami po salamat sa inyong pagdalo dahil ito po ay napakalaking biyaya na pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Ito po ang ating pinapasalamatan. Kaya sa inyo pong lahat, nakasama ni Doktora Helen Tan, kayo po ay malugod namin tinatanggap dito sa bayan ng General Nakar. At kahit kayo po ay buwan-buwan ay pumarito, tanggap na tanggap po kayo ng aming lokal na pamahalaan. Muli po, maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat.